Nya mo tsura ko na eh.
Tignan nyo naman yung pawis ko, oh. Oh my goodness. Tapos ito yung pansit namin. Look at this! Yan na yung pansit namin, guys. Halina kayo at kakain na tayo. Tapos yung isa kumakain na. Tingnan nyo naman. Grabe siya!
O, diba ang sarap?
Ang dami namin, guys. Kasya na ba to sa amin, guys? Bale, 8 kami. 8.
I think so.
Ninya. Tintin!
Ayaw daw niya.
Dami ng ger. Okay. So guys, may pansit kami. Cherries. And then meron kaming KFC. So let's go!
Yung habang nagpapansit ka, yung vlog na yung may yung itutulak-tulak ka ba, sisipain ka. Tikman mo nga kung anong kulang. Kung kulang sa ligaya, kulang sa sarap, kulang sa arugal, kulang sa ulan. Yung chai tama na. Yung antibiotic niya, okay na? Hindi! Tulog na. Ay, pre, hindi, TikTok, TikTok. Eh, mag-relax ka na dyan, para hindi ka makatulog. Kung kuripot ka, pag kita mo order siguro 100 extra mo. Apat lang yung tinapay. Ito pa naman yung paborito kong tinapay. Tapos apat lang?
Yeah.
Di masarap naman to yung modern kasi modern nga, di ba? Bubuksan niyo ba ba to? Huwag niyo na buksan to. Itabi na natin dyan. Baka bukas, imukbang ko yan. Tapos i-upload ko na yung video. Wag. <laughs> Baka doon na ako yayaman. Di ako yung mayaman sa popo eh.
Oh no.
Ate, no choice siya. Kanina pa hindi ko pa ang itlog na yan pinaluto. Hindi ngayon kumakanta na lang. Yung birthday girl niya, may luluto. <laughs> Yes.
Bibigyan niya yung friend niya?
Dito din, no?
Ha?
Tanungin mo siya.
Sabi niya, maglagay ka daw muna. Sabi niya, eh di kung, paano kung wala na?
Ah, feeding!
Ate, Angie, kuha ka nga ng isang ganito.
First time. First time.
Yeah.
First time niya akong tinawag. Anong gagawin ko? Ah, first time niya akong tinawag na ate.
Tawag ka niya?
First time niya akong tinawag na ate. Anong gagawin natin, ha?
Hindi.
Sorry naman. It just, akala ko,
Wow!
Manang sana.
alo, agsusan.
Manang. Manang lang sana.
Ate nga.
Ngayon ko lang narinig yun.
Baka sobra-sobra na yung plato niyo, ha?
Isa lang. 8 lang dyan. Ito yung sa friend niya.
Iba pala yung tunog.
Ay, nag-video pala dyan. Nakakaya o yung nakakatuwa?
Nakakatuwa.
Hindi, yung ano, natuwa-tuwa ka.
Oo.
What's the face?
Nakakataba ng puso?
Oh.
Ginagalang ko eh.
Oh!
Ate.
Ate. Hindi ko rin alam kung bakit ko nasabi yun.
Para social, sis!
<laughs>
Sis!
Ate.
Kumulo na yon. O mas kumukulo pa ang dugo ko doon.
Magkakape ka ba?
Mag-aate ni...
Kumuha ka na. Kasi pinapa... Yung takbo kasi nagtitilamsik yung tubig. Nagtitilapsikan yung mukha ko, nasisira.
Ah, yan. Magkakape ako tapos magkuko. Ano ba?
Ayan na yung baso mo, te.
Oo. Yan na yung baso. From now on, I will be like that.
Ala, niya yung strip.
Ayan yung strips.
Sa akin yung isa.
Pinahirapan niyo naman si Christine sa strips.
Ikaw, gusto mo?
Ay, syempre, ako pa. Paborito ko yung strips.
Yung friend niya, bibigyan niya ba ng manok?
Ay, oo naman.
Eh, di wala ng manok. End lang to.
Hindi mo niyo nabigyan.
Oo naman! Guys! Ah, merong garden eh. Lalamig. Ano? Magtatawag na tayo? <laughs> I-reels ko nga ito. Feeding.
Eh, ano na lang mo maglagyan ng manok.
I-reels ko na nga ito.
Hindi ko nilagyan.
Yung ibang lahi na kasama natin.
Si Kwan?
Si Susan.
O di yan na lang.
Ito na kay Susan.
Hindi, ito.
Hindi na siya bibigyan?
Mas marami nga.
Hindi siya bibigyan ng manok.
Tag-isa na lang.
<laughs> Bakit?
Hindi nga! Huwag mo nang bigyan. Ito na.
Hindi, yung kay Kwan yan.
Kay
Kay,
Ah, may feeding po tayo.
Darme? Kay Susan saan?
ito. Tag-isa nila.
Feeding po tayo.
Literal na pakpak talaga pala yan?
Oh, ito yung sa akin, saan sa'yo, sa'yo.
Saan yung marami?
Yun.
Sa akin yung konti.
Itong price ko.
Lagay mo yung fries. Feeding po, feeding.
Nabusog na naman kami ng walang gasto.
<laughs> May feeding po.
Ito yung akin. Pag mabuti ka kasing tao, pinagpapala ka daw.
<laughs>
Hindi ko nabigyan siya?
May feeding po kami. Oh, ayan. Oh.
Eh, wag na.
Ayan.
Wag na?
Hindi natin bibigyan sino yung isa.
Wag na. Maganda yung damit ko, no? Dilaw na dilaw.
Ang ganda.
Glow in the dark.
<laughs>
Yung coleslaw.
Ay, nasasaraduhan yung Pilipino. O, yung mga malnourished dyan.
Hello guys, kakain sa Ate Elsie.
Yung nakulang sa iron.
Yung kulang sa ano, energy.
Ito na yung pinapanood nyo yung salamat sa hindi nyo pag-skip ng mga ads. <laughs> Sa...
Sana mapansin kami ni Meta, kamo, ano ba? Ay, yung kamay mo!
Ay! Oh, ano?
Ay, anong kamay mo?
Hindi, akin na.
Hindi, natakpan na yung video ko nga.
KFC, baka naman, sabihin mo.
Ulit-ulit kasi ang gulo.
<laughs> Paggalawin mo ang baso.
Ang match niyan, kape.
Basta ito yung akin.
Oh, mapili ka na yung sa'yo.
O, asan dyan ang pinakaunti?
Ito.
O, yan na lang natin.
Tapos ito yung pinakamarami sa akin.
<laughs> Pang isang linggo na yan.
Siyempre.
<laughs>
<laughs> Para mas lalo akong tataba.
Pang isang linggo na yan, Day.
Yung cellphone ko nga kasi andun, oh.
Nahuli sa camera na sili lang naman yung kinuha ko.
<laughs> O, sige na, kain na tayo.
Oh. Tapos,
O hindi, ang dapat ako may ganyan ako dapat.
Ay!
Sorry, yun pala yung sinisigawan mo.
Sabi?
I didn't say you.
Kunin mo yung, ano doon, oh.
Hindi nyo nakatahan yan?
Ayan, oh, kunin mo yung paa, ay kamay.
Never mind.
So guys, tignan niyo yung sa amin. Ayan.
Hindi nyo nakatahan nyo, ipicturan nyo.
This is our food. Pero ito talaga yung sa akin.
Tawagin nyo kasi!
Hmm? Uy, picturan mo kasi. Ibigay mo kay Amy yung picture para gusto niya rin makuha.
Akin, akin. Kaya nga, picture mo muna.
Eh, kawawa ka naman. Tenji, di ba may imo ka? Iimo mo sa kanya, Tenji.
Akin na yung mga... Ano, ganyan lang ba? Hindi nakasama yung mukha? Katawan lang?
Hindi na. Kita ko tayo ng asawa niya.
Ito yung...
Ay, video busy!
Tapos tignan niyo guys.
Picture.